Ihatag niya.
Salamat, te.
Man, dami pa. Ha? Meron pala, dalawa pala ito yung buy one take one. So, eighty-five with egg with cheese. And guys, ah, biglang lumakas yung ulan, so hindi kami makaalis ni Desiree. Yeah, what's up guys? Yan, update na naman tayo sa ating tambak serye. <laughs> Tambak serye dito sa ano, sa, yan, malapit nang matapos yung pag ano, tambak sa, dito sa ating kusina. Gagawin kusina. Oh, yan guys. Yan, malapit nang mat matapos. Konti na lang yung kulang, oh. Dito, kulang pa to. Kailangan pa siya itamper. Dito, kulang pa. Konti hanggang doon sa may balde na puti. Kasi pin, pag tinapak-tapakan siya, ay ano, ah, uh, ano pa siya, bababa pa yung lupa. So, yun. <coughs> So, paunti-unti na lang yung ano, pagtrabaho sa ano dito sa kusina. Yun. At at ngayon po ay alis din kami ni December. Hatid ako niya. Hatid ako sa Dapitan. Alright. Yan. Wala na yung may long neck. Yes. Alright guys, magligpit muna tayo ng dito sa tindahan kasi tayo ay alis. So mamaya ko na lang to. Yan, ilang percent? fifty-nine. La helmet ko na po. Palihog dala. So, bala na siya. Mag-play na siya da. Yung ating cellphone, mag-play lang yan. Sudlay. Na. Ag diabes balay. So alright guys, eh, ano, ah, uh, hatid na tayo kay, ano, kay Desiree sa Dapitan at <coughs> parang uulan na. Parang uulan. Palit ko gunting. So bibili tayo ng gunting mamaya pag so maiksi yung ating gunting para panggunting sa tempura. Nagbi-business po kasi tayo ng tempura guys. So yun. Helmet. Sila ni si Itoy at si Dennis, iwan na lang muna kasi wala sila umalis.
Tara. Tara. So yun guys, alis muna tayo. Papo, ala, gatalitin na. Parang uulan na. Atras. Ah. Di na ko kaya des. Butas yung ating upuan guys. Yan oh. Tumutulo yung tubig oh. Oh, tingnan oh. Pwede oh, nabasa tayo. Ang daming tubig. Pumasok. Hmm. Ha? Ulan na. Ulan, ulan. Yun guys, biglang umulan. Dire ra siguro ning ulan kay hayag man. Hayag mas dapitan oh. Ug Dipolog. Ayan guys, umuulan na talaga. Hindi na mapigil yung ulan. Talagang uulan na siya. So abangan na lang yung pag-alis natin guys. Papunta ang Dapitan. Maghatid na tayo kay Desiree. So yun guys, ah, biglang lumakas yung ulan so hindi kami makaalis ni Desiree. <laughs> At maaga kaming umaalis. Maaga kaming pupunta sa ano sa Dapitan. So yun. Pagpipilitin namin ay ano maba, mababasa kami sa ano sa ulan. So biglang bumuhos yung ano malakas na ulan. So, so update lang tayo mamaya pag alis natin, paghatid natin kay Desiree guys. Ang bintana.
Tigaling ko na kanina.
So, ayun guys, huminto na yung ulan. So, sana hindi lalakas yung ulan sa daan. So, alis na kami ni Desiree. So, update na lang tayo doon sa ano, sa Dapitan. Kasi palagi lang kita yung ating vlog sa road trip. <laughs> Wala na yan may tuba. <laughs> Ala, wa pa alas dose, nahurot na. <laughs> Na, daghamang gakuan, ga tagurha tagutlo may dala. <laughs> Okay. Alright. So, yan, may bibili sana ng tuba. Kaso wala nang tuba, ay naubusan na. So yun guys, ah, dito natin sa ano, sa Dapitan, no, ah, mainit. Doon lang sa amin sa Piñan yung maulan, mainit. At ay, ay nag-order ng milk tea. Ah, avocado flavor. Tsaka meron sila burger. So order tayo ng burger. Yung buy one take one. <laughs> Kasi tayo ano, nagugutom. Burger po te. So, order tayo na. Oo, kaning tag eighty-five buy one take one.
With
Egg. <clears throat> With cheese. Ah, lain po ning with cheese. With egg o with cheese. Ito muna yung with egg. Meron pala, dalawa pala ito yung buy one take one. So, eighty-five with egg with cheese. Saan kaya ang masarap nito guys? With egg or with cheese? So, try muna natin yung with egg. Oo, ate. <coughs> Dito tayo sa ano, sa Children's Park. Dumaan tayo sa Children's Park. May binili kasi ako doon sa ano, sa Taiwanese. Bili tayo ng ano para sa pang yung pangluto natin sa tempura. So, so ayan. Oh, meron ding uh, single. Single thirty, dalawa sixty, so sixty, sixty-five.
fifty-five plus forty-five. So, yun lang yung order. <laughs> So, yun lang yung order natin, guys. <coughs> Minom tayo, minom tayo kahit ano, inubo. Kasi, uh, inuhaw tayo. Alright. Ayan, habang tayo ay nag-waiting sa ating order, dito muna tayo. Hmm. So, eighty-five, thirty-five, eighty, ninety. one hundred twenty, so one twenty. Hmm. Wala yung mga kids, hindi sumama. Sumama sa paghatid kay ano, kay Desiree. <coughs> Doon lang pala sa amin yung ulan. Hmm. Ang lakas ng ulan doon. Dito, mainit. Mainit sa Dapitan. So, pagbalik natin with egg, with cheese. Ito muna yung ununahin natin with egg. Ito muna. With egg. Ito may ano, regular siya. Walang kasama. Ito. With egg. Ito with cheese. Yung sa baba, cheese with, uh, with cheese and egg. Wow, bango.
Dala nga ano rin tawon.
<coughs> Saka dito yung mga, mayroon yung mga ibang street food dito. May nagbibinta ng mga french fries, kikiam, siomai, yan. Mga street foods. Ito yung ano sa Dapitan sa street foods. Uh, mayroong yung itlog ba na hina, uh, nilagyan ng food coloring. Quick, quick pala yan ko, quick. Quick, quick. <coughs> Nubo tayo, guys. Ay, ito. Ito na yung ating milk tea. So, ito. Doon tayo sa tabing, ano, sa Children's Park, tabing dagat. Try nga natin kumain. Hmm. one twenty? Thank you.
So yun, ito na. Dito muna tayo sa upuan. Hanap tayo lang upuan guys para makapagkain tayo ng maayos. Yan. Hindi nakasama si Denise.
Wala na ra ba ni kay nalima. Papa, Papa. Una, nailan na siya. May pa yan, may pa yan, tita. Yan, tita Rita ba nga magalang nila wala pa siya. Kaya nanawag man siya, di ko makaway ka sa barko si Rita, nanawag man niya, sila nila. May pa, may pa, tito di, kailan pa siya. <laughs> Kaya nailan siya, di ba, madungag na na sa duha.
Ito kaya yun. Ayan. Tsaka ito. Try natin tong ano, egg.
Nari gani kay ang gusto, ang gusto, ang gusto ang kuan ba?
Ito, ito yung itlog. Sa loob itlog at saka yung uh, patis, burger patis. Ito yung ating snack ngayon. Nagutom tayo guys sa kakabiyahe.
Sa buwan dai, nga dito sa dito sa boys dai. Ulan man dai.
Mm.
Ingon-ingon lagi ng bata. Ano mo dai, malagkot ko na ba? Ano? Ato ta dito dito na lang dai.
Masarap, masarap siya. Masarap yung kanilang luto.
Ano ko sa Lagi tayo kabinggo sige, sila na hindi ay kabinggo sige, sige dahil mo na lang ha.
<clears throat>
Ato sa dito dai, sakyanan din.
Kanang meron meron ba? Mauwaw ko siya na akong mga kabalikan sa awag ko sa anak dito siya makabalikan sa anak ko. Kuno ko kayo ay sahod nana sa
Mm. Masarap pa in fairness. Masarap pang meron siyang kasamang gulay. Mas masarap pa sa Jollibee.
Sabi ko,
Parang Jollibee rin. Nakapag-burger. Mm.
Mana ko dai
Pagkatapos natin kumain nito guys, ay uwi na tayo. <laughs> Hindi muna tayo makapag-grocery.
Wala kay bayad sa yuta. Ay,
<coughs> Mo nang ingon ko sa isa.
nagpapatong sa bintana <laughs> Din wala siya nalibot sa kuan.
Ingon ko sila.
Naku nga din eh ngano magdala ni siya sa Muyok sila pala sa magkuan sa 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 Ina na di nga mabalik sa ginagawa mo ka. Ay, kayawa mo siya. Mana di ko tawa mo balik wala siya wala siya mo balik. Na katawa ka lang katawa kang budak na mo. Uy, tampal. Uy, pero daghan na sa plano friend. Kay kana gani oh, wala pa kay kwarta, nagplano kay siya magdala. Balay. Ala, ba, sige, kung ma kuan bitaw na niya buhol. Ma unsa na ma oh, ma mapusal na niya
Gamot sa sipon.
Last natin,
buhol. Ko na mo.
May, may namamasko. Masko ka?
Bata na lang ko Andam ka.
No.
Sa may ngalan nimo?
Jacob.
Kaya ko ba ko na
Ano mga graduha?
Five.
Sige, kanta. <laughs> May namamasko sa atin, guys.
Naalala
So, pagbigyan natin.
ko pa nung nililigaw pa lamang kita dadala tuwing gabi, masilayan lamang yung mga ngiti at ika'y sasabihan bukas ng alas siyete dating tagpuan mo ang
Ano daw, pambaon. Pinagbigyan natin kasi pambaon daw niya sa school. Para may pangbaon siya, guys.
Lala.
araw ko.
Din bahala ka din.
Marinig ko lang rinig mo, hindi ko nga alam
<clears throat> Kusga.
Vlogger kita?
Hmm?
na dalawa
Vlogger?
Nag-practice ra. Shout out.
lang tayo ang indikasyon mahihintay sa'yo buong
<laughs> Nag-practice.
Kuwan bitaw
magdamag. Ikaw
Ma'am, ano mo kanta, ma'am?
Hmm?
manate.
Nga na. Wala ko ihatag niya.
Salamat, te.
Man, dami ko. Ha? Ayaw, kasi kung bata mo ng isa. May nanghingi sa atin, guys. Wala na tayong pambigay, pambili.
Salamat, ma'am.
Hmm. Bahin-bahin naman to. Hindi man nagpasalamat.
Magkuan ko ba ito? Magkuan ko
Kamu na'y bahala. Saan niyo na?
Pero naman basta
Nag-away-away ba? <laughs>
ay ay ay
Yan.
Wow.
Oh my God.
Aw, ito dahil kanang murag mapuno na ko, anya ra din ako na kuan. Oh, matuko ko ingon na ingon na din. Hindi ko rin ako na, wala ko na ano.
Must be.
Ma okay ra man mo. Then ko kanang ma okay ra. Ako ra man
Ah, magpasalamat ka.
Three years man sila na lang gud na kato kong agree ang na ang mga sila na lang yung mga four, two years na one
Pero hindi tinapos yung kanta. Dati ko sa Manila, nagbibinta kami ng powder sa ano, doon sa Belcap.
no
Nagbibinta kami ng powder at saka yung sago. Ang tawag dito ay sago.
wala wa man gud mo
Sa ngayon ay ano na, milk tea, milkshake. Nag-iba yung pangalan, dapat sago.
no
So yung sago may flavor, so yun. Ito pa, avocado flavor.
ay hindi bitaw
Avocado.
ang mo sa balay sa balay ko mura bitaw na sa balay kanang mo siya na nagpunta mura po siya ang tao na paglabay na ko siya wala na ba na lang siya ako na pang una wala naman wala naman siya magpahumot lagi
Nabitin tayo sa lamig.
Tapos sa sa balay wala pa na dun ba ay ay magyaan ang video kuan makatapang ka da. Basta iya lagi to kay
So yun guys, ah, tapon muna natin tong ating pinagkainan. Lagay natin sa tamang basurahan. Ah, tamang lagayan. Hmm. Tayo nagbaburp na, busog na. So ayan. Tapos na tayong kumain, uwi na tayo guys. So, update na tayo pagdating doon. So, alright guys, nandito na tayo. Dumating na tayo sa Piñan at sa ating tindahan at ayan. <coughs> Buti hindi uh, umulan kasi kumilimlim naman yung panahon ng langit. So, hanggang dito na lang yung ating vlog. Salamat sa lahat ng suporta. Ayan. Bye-bye.